Nawala na naman yung enbodo ko. Ito na lang gagamitin ko yung enbodo. Hayop na. Ganito lang gagawin natin yan. Papasok natin ito doon. Ayan. Putang ina, umulan pa. Ah. Mga boss, mga professional lang gumagawa nito. Importante may pasok yung langis sa loob. Ang haba kasi ng ano eh. Unti-unti lang para ano. Eh putang ina. Natapon ba? Dah. Kala ko natapon eh. Hayop na yan. Yan. Ang problema lang nito pag lumambot na tong ano. Yan, oh, tuloy-tuloy naman yung daloy oh. Oh, pasok na pasok naman. Yan. Oh, di ba? Oh, pasok naman yan sa ilalim dun. Problema, lumalambot na yung papel. Ah. Tapon na, natapon na. Tapon na pre, oh. Tapon na. Kaya hindi talaga to advisable. Okay na. Ah, ayan. Okay. Yan na, matapon na siya. O, sira na. Ah.
Importante, kinang-inang yan. Kabubuhan to. Meron ka, meron naman akong ano eh. Wala tayong magagawa. Enbodo.